Meron na naman kaming VM workshop papunta sa Yanbu, isa sa probinsya dito sa Kaharian ng Saudi Arabia. Kasama nga namin dito yung mga VM din naming mga babae, 4 to 5 hours travel. Naglalakad na kami niyan papunta sa office namin. Medyo bangag pa nga kami niyan dahil galing pa kami sa duty kanina ng tanghali at ilang oras lang tulog namin dahil meron kaming VM workshop sa isa sa probinsya dito sa Saudi Arabia. Yun ay ang Yanbu. Magandang lugar yun, mga kaibigan, dito sa Kaharian. At iyon nga, pagdating namin office, time in agad tayo at diretso biyahe na to kasi medyo malayo-layo yung Yanbu mula dito sa Jeddah, mga 4 to 5 hours travel. Depende na lang kung traffic or depende na lang din sa driver na magmamaniho. Katulad nito, mga kaibigan, naipit nga kami dito sa traffic kasi weekend to. Pinadala kami sa probinsya. May mga tindahan din kasi kami, mga kaibigan, sa probinsya ng Saudi Arabia na pwede naming puntahan.
Hoy, say
hi, shout out sa kapatid ko. Happy birthday.
Hi. Ikaw, Bi, sa kapatid mo, wala pang birthday?
Sinong birthday? Wala, mi.
Wala pang kapatid birthday mo?
Wala may birthday. Shout out po sa mga taga...
Bakit? Gusto kong batiin eh.
Saan?
Sa mga taga
Dito sa Saudi, mga kaibigan, may mga bus stop din or mga stopover ng mga private vehicles. At ang kagandahan dito ngayon kasi na-improve na rin yung mga CR nila. Dati kasi hindi ganito kaganda at ngayon medyo napaganda na. Ito rin yung time na pwede kaming bumili ng aming pwedeng makain sa biyahe. Mga chichirya, mga drinks o iba pa. Dahil medyo malayo-layo nga yung biyahe natin, 4 to 5 hours. At sabay-sabay nga kaming bumaba dito. Kasama pa namin si Helen dahil wala rin siyang baon. Dito ang kagandahan, mga kaibigan, sa mga parang sari-sari store o maliit lang na tindahan ng Saudi dahil marami talagang mga paninda, maraming ang klaseng pagkain na pwedeng bilhin. Katulad nito, itong donut na to, mga kaibigan, masasarap tong ganito, nasa 1 riyal lang to. Kumuha na rin ako ng laban. Yung laban na yan ay isa sa drinks dito na masarap, mga kaibigan, sa mga kabayan natin hindi pa nakainom nito. Masarap to, mga kaibigan, para siyang pampalakas, parang energy drink. At kumuha na rin ako ng tubig. At yung iba nga dyan, hanap-hanap pa sila kung ano pwedeng bilhin dahil wala na nga kaming ibang madaanan kundi malapit na doon sa area na pupuntahan namin. Pagkatapos nun ay nagbayad na agad kami niyan at ito, nakasakay na ulit kami dito sa aming van dahil natapos na rin magpagasolina. Andito na kami sa mismong Dana Mall. Isa ito sa sikat o malaking mall dito banda sa Yanbu. Yun ay ang Dana Mall. At ito nga yung itsura ng tindahan namin dito. Sa mga hindi pa nakaalam, nagtatrabaho po ako as VM sa Center Point. At sobrang aga nga namin nakarating niyan dito at bawal nga kaming magtrabaho pagbukas yung tindahan. Kaya naisipan namin muna na pumunta sa home center dahil meron kaming bibilhin ditong frame na inutos din sa amin na kakailanganin rin namin. Buti nga naabutan pa namin bukas tong tindahan na to nang sa ganoon ay mabili namin yung frame na kakailanganin namin. Ito nga o, kabayan rin natin yung nag-a-assist dito sa atin. At ayun nga, chinek pa nga namin kung ito ba yon kasi nga di kami sure kung ito ba, at yung binuksan namin, chinek kung damage ba or okay dahil kailangan namin bumili ng anim na piraso nito. Picture-picture ta sa salamin dito dahil ang laki ng salamin nila dito. At ito nga si Edwin, oh, sarap buhay. <laughs> Paduyan-duyan pa dyan, oh, di ba? May panda rin pala dito na medyo may kalakihan din at kailangan din bumili ng kung ano-ano dito. Grabe nga yung ampalaya, oh. Grabe, sobrang laki at sobrang haba. Grabe yung ampalaya na to. At meron din ako nakitang orange dito. Grabe, 2 riyal na lang per kilo. Pagbalik nga namin, kumain agad kami. Grabe, sarap ng Jollibee. Meron din kasing tindahan ng Jollibee dito mismo sa Dana Mall. At yun, syempre, mayaman to mga kasama natin, maraming pera. Jollibee, Jollibee lang sila. At pagkatapos kumain, yun, nagkape-kape Na rin kami dyan. Grabe, ito ang kagandahan dito, mga kaibigan, sa kumpanya namin. Dahil libre nga yung mga tsaa, kape, asukal at gatas. At ayun, after long hours na pagtatrabaho, pauwi na rin kami ng Jeddah dahil one day lang kami dito, mga kaibigan, na magtatrabaho. Grabe, puyat, mga kaibigan, tapos may duty pa kami kinagabihan niya, no, di ba? <laughs> Asan ka dyan? At ito, ang ganda ng panahon. Ito ngayong labas ng Dana Mall, oh. Nagpicture-picture pa kami dyan pero wala na akong video. So hanggang dito lang ating vlog, mga kaibigan. Maraming salamat sa panood at God bless. Paalam!